Hi everyone! Kamusta po kayo lahat? Welcome po sa aking YouTube channel. So, it's a Monday morning here. Dito tayo sa Munich, Germany. Ayan, so lakad-lakad tayo kasi boring naman pag nasa bahay lang tayo. At today is holiday dito sa amin sa Munich. And ayun, konting pasyal lang tayo. Pupunta kami sa Luitpold's Park. At magliliwaliw tayo ng very light doon. Wala lang, upo-upo lang tayo doon. Tingnan natin kung mga naglalaro doon. Ayan, so kung nakikita ninyo, ayan, puro bahay po yan dito. Ayan. So kung naririnig ninyo, wala masyadong ingay. Kasi nga, sobrang tahimik nila dito. Diba? So, ito yung kapaligiran namin dito. Ayan. At sobrang green ng lugar. <laughs> Ang daming mga puno. Ayan yung children's park dito. Pwede nyong dalhin yung anak nyo dyan tapos paglalaruin ninyo. Actually, dito sa Munich, sobrang dami ng mga children's park dito, kagaya nito. Ayan. Sobrang ganda dito. Maaaliw talaga yung mga bata dito. At nakikita ninyo, hospital po yan, mga tropa. Ayan. <clears throat> Yan yung isa sa pinakamalaking hospital dito. Klinikum München ang tawag niyan dito. At meron din tayong mga care facility dito para sa ating mga kasamahan, <laughs> para sa ating mga lolo't lola. Ayan. So ito yung care facility nila dito. Ayan. So it's a sunny day today here in Munich. Pero malamig ang hangin. Tiis-tiis lang tayo kasi naka-short lang tayo. O, di ba? Yan lang. So yan yung care facility nila dito. Alright. So ayan, masyadong bakante masyado yung ating traffic ngayon. Yung ating mga sasakyan ngayon hindi masyadong marami. Actually, ang distance dito guys sa city center is around 10 to 15 minutes by train lang. Ayan. So dito pag pula ang street light, ayan, pula talaga yan. <laughs> Hindi sila tumatawid. Ayan. Tsaka ito yung mga sample ng mga public utility vehicle natin dito. Tram ang tawag namin dyan. Ayan. So by number number din yan.
Ayan, so tawid na tayo. Alright. So pupunta tayo ngayon sa isang 25 hectares na park. Ang tawag namin doon is Luitpold's Park. So dito kami nag-exercise, nagpi-picnic. Ayan. So kung nakikita ninyo itong tram na to is may number. So pag pupunta ka sa isang lugar na malapit dyan, let's say for example, pupunta ka ng Sendlinger Tor, yan yung sasakyan mo, yan. Meron ding mga underground train dito. Yan yung underground train. Yan yung may letter U, baba ka lang dyan. Tsaka nakikita ninyo maraming nang nagbabike kasi pa-summer na talaga dito sa amin, sa Munich. Ayan yung underground train. So, sobrang ganda. May mga pay toilets din dito, ayan. Madadaanan natin dito mga tropa yung gymnasium. Yan yung high school na school dito. Ayan. Likod na to na bahagi ng school. So, hindi rin tayo makakapasok dyan. Gawa nga ng sarado kasi holiday. Ayan yung sample ng mga high school nila dito. Tapos pag may snow, ang ginagawa ng karamihan dito, pag maraming snow dyan, nagpapadulas sila dyan. Yan. Nagdadala sila ng parang malaking batya. <laughs> Tapos, mula doon sa taas, bumababa sila dito. Ayan. Nagpapadalos, dalos, dos ba tawag doon? Dalos-os. Sa Ilonggo kasi dalos-os tawag namin doon. Ayan. So, this is a very protective area. Kaya mga puno dito, kahit malapit ito sa city, alagang-alaga. Ayan. So, dito tayo ngayon sa Luitpold's Park. Sa 25 hectare park. Yan. So, pag maganda ang araw dito, so marami naglalaro talaga dito. Very particular sila sa fitness. Ayan. So, may mga naglalaro ng volleyball, merong nakaupo lang, nagchi-chill-chill. Ayan. Sobrang dami naglalaro dito. Ayan. May mga nagsa-sunbathing, di ba?
Ayan, ang dami nilang naglalaro. Tapos dito din sa kabila. Diba? Ganda talaga dito guys, mga tropa. Sobrang ganda dito. Meron din mga nagsusumba dito, doon sa kabila. Ayan. Ayan. Basta may araw lang, labasan lahat na.
Entschuldigung.
Ano magto? Kungko. Alright. Ayan mga tropa. Ayan oh. O, diba? Sige mga tropa, upo-upo muna kami dyan. Ayan. Ingat kayo mga tropa. Bye.